Ikaw tol, anong ulam mo ngayon? Ito sa aking bikang-bikang. Sobrang swak lang nito sa budget at sobrang healthy pa sa ating mga katawan.
Napakadali lang nitong gawin mga tol. Mega sardines nga pala ang gagawin natin. At kung paborito mo ang bikang-bikang, panoorin mo ito hanggang dulo.
Mga laman-laman talaga loob. Pero wala, sardinas lang yung nilagay natin. Try natin sa suka.
Alam ko, interesado ka sa videong ito, kaya huwag na natin patagalin. Umpisahan na natin. Tara, luto tayo.
Sa bowl, ilagay lang natin yung isang sardinas, ilagay natin ang sibuyas, isunod natin ang paminta. Pagkatapos yan mga tol, mix-mix lang natin hanggang mag-mix. Ilagay na rin natin yung spring onions, yan yung magpapasarap sa ating niluluto. Pagkatapos yan mga tol, mix-mix lang uli natin yan. Isunod na natin yung harina. Dahan-dahan lang tayo sa harina mga tol hanggang masunod natin yung tamang texture niya.
At kapag
Kapag ganyan na ang itsura niyan mga tol, ibig sabihin niyan hindi pa natin nasusunod yung tamang texture niya. Kaya dahan-dahan uli tayo maglalagay ng harina hanggang masunod natin yung tamang texture ng ating niluluto mga tol. At sa mga punto ngang iyan mga tol, nagdagdag uli ako ng konting harina. Hindi pa kasi natin naaabot yung tamang texture ng ating lulutuin. Mix-mix lang uli natin mga tol hanggang makuha na natin yung tamang texture niya. At kapag ganyan na nga ang itsura niyan mga tol, sa palagay ko pwedeng pwede na itong lutuin.
sa kawali
Mga tol, magpainit lang tayo ng isang boteng mantika. Ganitong size lang mga tol ang nilagay ko. Nasa sayo pa rin mga tol kung gaano kalaki ang ilalagay mo. Dahan-dahan ko nang ilalagay ang ating bikang-bikang sardines. Siguraduhin lamang mga tol na mainit yung ating mantika para maiwasan yung pagdikit-dikit ng ating mega sardines. At kapag ganyan na ang itsura niyan mga tol, pwedeng-pwede mo na yung hanguin sa malinis na pinggan. At maglabas ka na rin ng tatlong kalderong kanin mga tol. Pag kasi ganito ang ulam, sinisigurado ko sa'yo, wasak na naman ang diet mo. O di kaya naman, yayain mo na yung tropa mo na mahilig sa pulutan.
Siya nga pala mga tol, ano? Kung umabot ka nga pala sa videong ito, alam ko nag-e-enjoy ka. Huwag mo naman kalimutang i-like at i-share ang ating video. At ilagay mo na rin sa comment section kung taga saan ka, para alam ko kung hanggang saan umabot ang ating video. Hanggang dito na lamang mga tol. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam!
光る雲突き抜け Fly away.